For today's video, nandito tayo sa aming garden kasi jajang! Ginagawa ni Papa yung ating sasakyan para mapagawa na natin guys kasi na-stack up siya ng two years, hindi namin siya nagamit. Kaya ang nangyari, yung battery niya nag-stack up na, kaya pinapalitan nila Papa ngayon bago natin siya ipapa-insured ulit. Kasi wala pa siyang insurance. So two years namin siya hindi tinakbo guys, kaya nag-stop na yung engine niya. So i-check natin kung ano na yung itsura nung kanyang loob. Hello guys! So ayan, nandito yung kaibigan ni Papa.
Hi. Hi.
Ayan o, oh, ayan may sala oh. <laughs> Siya yung ano, nag-push kay Papa na gawin yung ano natin, sasakyan. Para magamit na natin sa ating paglalayag, pagda-travel. Tapos ang ginawa nila, tinanggal nila yung lumang battery. And then kakabitan nila ng bagong battery. Et, kore ga furui?
そう、これ はこれは新しい。
Riho to mo? Atarashi? Ah, kore ga furui.
充電しとこうかなと思ってやってたんだけど、もういいかね、とりあえず。
Mm. Dalawa yung battery natin guys. Isa dun sa parang mga ilaw-ilaw tsaka ref natin. Tapos yung isa naman niya ay sa engine niya, no? Alam nyo ba, ang dami nang pumunta dito, binibili na siya. Ayokong ipabenta kay Papa kasi nga, pangalawang sasakyan namin to na camping. So yung style nito guys ay full flatbed talaga siya. Mula dito sa harapan hanggang likod. Actually, yung original design nito,
Yung pang V I P na upuan.
ang problema guys ay hindi namin siya magagamit ng madamihan kaming sakay. So dito kaya hanggang pito yung makakasakay guys na makakatulog kami kahit hindi na kami mag-hotel. So ayan, hanggang ibabaw niyan meron siyang deck, double deck siya sa ibabaw. And then dito, tsaka yung harapan na yan, napa-flat yan. Kaya walang upuan doon na private uh, seat siya. So dito guys, ayan, dito nakalagay yung battery natin. Yung battery natin dito dalawa, isa para sa um, engine at isa para sa ref. Tapos yung mga saksakan natin ng shower, kung ano-ano pa. So yan, natutupi yan guys. Pwede siyang upuan na parang jeep style. Tatanggalin lang to. Ito yung pinakaupuan dito sa gilid. And then ito yung pinakasandalan niya. So nakakalas siya. Tapos paggabi, nakakama siya hanggang dun sa harapan. Tara, punta tayo dun. So dito, ayan, mula nang hindi namin ito nagamit, hindi ko na siya nilinis kasi tinamad na akong tignan siya. Kaya ayan, ang gulo-gulo ng aming sasakyan. Tapos, eto na-flat to hanggang dito, tsaka hanggang dun. Actually, yung unang-unang camping car namin guys, ano siya, fireproof siya. At ayun nga, one month pa lang nakaka-deliver sa amin, ay nasunog na. Kaka-travel lang namin ng first day namin ng travel.
Tapos ito naman.
Kumakain sila ng ice cream yan, nadudumihan. Pero nalalabhan yan guys. So may zipper yan, natatastas siya. Tapos ang pinili ko talaga ay fully white. Kasi yung unang camping namin ay kulay brown. Talagang ang dilim-dilim niya. Tapos yung lababo niya nandun sa may gilid. So ang laki ng sakop. Kaya ito, yung lababo namin this time ay hindi na namin pinalagay. Ang lababo pala namin nasa ilalim nito. Kasi pag sinabing camping, iba yung binabayaran na ano niya, insurance. Tsaka yung kanyang tawag dito, Basta, may isang tawag doon, yung pagpaparegister mo siya as camping. Kailangan, meron siyang lababo, required yun, tsaka kalan. So, nandito siya sa ilalim na to, di angat siya. Yun yung kapag ka i-check, kailangan ipakita yun. Tapos, yung dati namin ay lababo nandoon. Doon siya nakalagay, tsaka yung ref. Yun yung pinakano niya. Kaya ang laking pwesto. So, ngayon, ang itsura ng ating lababo, nandun na, dito clip na kasi hindi naman talaga gamitin yun. Kasi may baby lang kami nun si Akari. Tapos yung ref natin nandito sa ilalim. So may mga light up yan sa ilalim guys. Hanggang dito. Ayan. Hindi ko nalinis, diba? Kasi tinamad na ako talaga. So ganyan ang itsura niya sa loob. Napakalawak niyan guys. Ang makakatulog niya mula rito hanggang doon kaya lima dito. Ha? Kayang dalawa, tatlo sa taas kung bata. So ganun kami kadami mag-travel. Tapos dito sa harap, dito na inaayos nila Papa. Buti na lang nandito talaga si Fuji. Sana maayos. At ano kaya to? So ayan, ganyan naman yung itsura niyan sa loob guys. Okay, magawa. Kasi namimiss na kita baby. Sana maging okay ka pa. <laughs> So ayan, ganyan. At thanks to Fuji, na push si Papa. Fuji ga ina ito. Papa ga. Nani mo shinai. Arigato. Thank you tayo kay Fuji because of him. Hoping tumakbo. Ayan. Siya gustong-gusto niya guys na, na ano, napapanood siya sa mga vlog ko. Yung isa ayaw. Kaya hindi na masyado nagpupunta dito. Pag nagbo-vlog ako, umiiwas talaga siya. Ayan, yung battery, chinarge na nila. Tagal niya nang in-order yan. Ichinima itanonda. Ima dake tsukatta. <laughs> 手伝いましょうか。
ケーブルがね、
どうしたの？
ケーブル。
一番奥に入ってるの？大変だね。
オッケー、スロックするよ、富士ちゃん。大丈夫。いきますよ。
見えないんだけど。
爆発しますよ、爆発。It's burst.
おーお、すごい動いた。
おーい。
なんか何？なんか、なんかアリ？アリこれ。
あれがいるよね。
このゴミ。天井から？富士ありがとう。
まだバッテリーは固定してないけど、一回かけてみますか。
開けてみましょうか。ねえ、楽しみね、なんかね、その瞬間を、瞬間をね。
じゃあ楽しみ。
瞬間いきますよ。
じゃあ、gagalaw ka o hindi. Check natin guys. Ang, ni, each. <laughs> Okay ko. Oh? Oh! <laughs> すごい。Very good na, baby.
アラームがするよね。あったね。
すごい。それで okay to ko to? To?
分かったんだけど、このアラームが鳴っちまうな。
<laughs> Yung alarm niya ang ingay. Wow, very good, baby.
Kaya na, eh, no? Sugoi excited dyan, ay. <laughs> Yoga tayo, baby.
よかったよ。
Gambata na, baby. I-start niya ulit. Titingnan natin kung okay na ba talaga. At i-move niya na. Papagalawin niya na, guys, yung ating sasakyan. Kasi tingnan niyo, oh, nabaon na yung gulong natin. Ibig sabihin sa tagal na hindi tumakbo. Kuwai ba? <laughs> Seno. Maraming lamok, oh. Pumasok, mahal ko kagahaiteru.
ね。
Yabe. Woo!
おい。
Nakakatakot para matatanggal. Ganun pala yun. Sige, yokata dyan. Fuji, arigato. <laughs> Fuji-san gaya na ito. Papa, yaroki wa nai yo. Ugo kasi ba? So, yan. Imumove ni Papa. Titingnan natin, guys. Kung gumagalaw ba talaga siya. Whoa! Lambot na ng gulong natin, guys. So, ayan. Another dagdag ng trabaho ng lola nyo. Sa lilinisin natin siya dahil nga talagang two years natin siyang hindi nalinis. Ayan, nakikita nyo naman siguro. Ayan, oh. O, diba? At least may tatakbo na natin siya. At kailangan na lang natin siyang pa-insured.
もう大丈夫そうね。
Yawarakay.
まあ、タイヤの食ってやつはないだろうけどね。
Hmm. Wala na ring hangin yung ano natin, yung gulong.
大丈夫そうね。
Daijoubu janai?
もうちょっと動かしてみる？
Hmm. Uhu. Ang lambot talaga ng gulong niya. Pogi talaga ng lolong ko. Tingnan nyo guys, oh, sa tagal, di ba? Ito lang yung part na hindi tinubuan ng damo, yung pinagpa-parkingan niya. <laughs> The rest ay may mga damo-damo na. Pero, ang ano lang yan, two weeks lang nagdamo dito yung may-ari nito. Tingnan nyo, oh. Yan yung tinabas niya, pati yung mga damo dito. Tingnan nyo. Tapos tinabas pa ni Papa yun after one week. Ayan. Basta umulan. Oh, yata! Mo. Tingnan nyo guys, oh, kung gaano kadumi na, oh. Parang may naninirahan ng ano, na, nanda ka. Heavy na, ino na kani. Ah. Oh, okay. Kundi pa kay Fuji, hindi maglilinis yan si Papa ng kotse. Heh.
悪口言ってる。
Ang pogi na, oh. Good job. Good job, Fuji.